Eto na, sige, report na.
Sige, punta na natin ang report ni Val Gonzales. Ang detalye nitong tatlong kinukwestiyon ng mga pumping station dyan sa District one ng Quezon City. Itinigil na daw ang konstruksyon. Detalye balita March five, Val Gonzales. Val.
Sister L at Mayor, mula pa noong araw ng Huwebes, ay tinigil na nga ang pagtatayo ng magkatapat lamang na pumping stations sa Barangay Mariblo at Barangay Santa Cruz, Quezon City. Ayon sa construction worker na inabutan ng D C S Mayor sa project site, itong si Mang Rene Dalot. Ito raw ang sabi sa kanila ng engineer na namamahala sa kanilang outpost na itinayo dito sa bahagi ng Colonel Moran, Barangay Santa Cruz, Quezon City. Ang pagtitigil sa konstruksyon ay kasunod ng pag-alma ng Quezon City Government na ituloy pa ang proyekto. Sa ipinadalang letter of objection ng City Government sa tanggapan ng D P W H N C R, tadtad daw ng mga violations kabilang ng paglabag sa probisyon ng Water Code of the Philippines o ang Presidential Decree ten sixty-seven dahil ang tatlong mga pumping stations na ito ay tinatayo mismo sa isang non-buildable area. Ang dalawa sa tatlong pumping station na itinatayo sa Barangay Mariblo at Barangay Santa Cruz, Mayor, kung matatandaan nyo, ay natatangi. Ito yung kakaiba sa buong Pilipinas at sa buong mundo dahil deklarado itong proyekto na nasa iisang lugar, magkatabing magkatabi lamang at iisa ang kontraktor at ang malupit, eh halos copy-paste lamang yung pondong ginamit.
Bakit?
Pinondohan ito ng D P W H N C R ng dalawang kapwa mahigit two hundred eighty-two million pesos
Oh.
Mm.
na sabi ko nga halos copy-paste lamang yung uh, pondo dahil tatlong libo isang daan tatlumpu't pitong piso lamang yung, pinag, yung pagkakaiba ng dalawang proyekto. Yung project cost, Mayor, eh, tatlong libo mahigit lamang yung pagkakaiba. Samantala, doon naman doon sa uh, bahagi ng uh, uh, bar- dito sa may Barangay Santo Domingo, abay, inabutan namin, Mayor at Sister L, na inalis na rin yung backhoe doon sa isa doon sa mga heavy equipment na gamit sa pagtayo ng Matalahib Creek Pumping Station na nasa Barangay Santo Domingo naman, District one pa rin ito. Sabi ng nakausap kong, nakausap kong mga residente, ilang araw na rin nilang nakikita na wala na yung mga construction worker na gumagawa sa lugar. Ang Matalahib Creek Pumping Station ay pinondohan naman ng halos siyamnapu't anim na milyong piso. At ang kontraktor ay ang uh, uh, controversial na Saint Timothy Construction Corporation na kasama sa top fifteen construction companies na binanggit ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na nakakuha ng pinakamaraming flood control projects na pinaglaanan ng multi-bilyong pisong pondo. So sa ngayon ay wala nang gumagawa doon sa tatlong mga pumping stations na ito sa bahagi ng Quezon City.
Val. Ayan. Mukhang, mukhang uh, malinis yata ngayon, ha? Ayan, uh, inalis yung mga basura.
Eh, oo, Mayor, y- oo, medyo malinis naman yung uh, mga y- yung mga creek na yan, Mayor, na pinagtatayuan. Ang sabi ng city government, hindi daw dapat dyan ay tinatayo yung uh, ganyang uh, mga proyekto dahil doon sa Santo Domingo, yung Matalahib uh, pumping station na, uh, Mayor, na eh, tinatayo ay thirty percent nung uh, daanan ng tubig ay sinaklaw na na itinatayo yung uh, pumping station. Kaya't lalong nagpasikip tuloy doon sa uh, creek na ito na nung uh, kasagsagan ng uh, pananalasa ng habagat at tatlong magkakasunod na bagyo nung nakalipas na buwan. Abay, eto yung itinuturong dahilan nung uh, katabing uh, barangay, yung barangay uh, Tamar, Quezon City, na siyang dahilan kung bakit binaha sila na hindi naman nangyayari sa nakalipas na maraming panahon, pero dahil sa pagtatayo ng Matalahib uh, pumping station na yan dyan sa Santo Domingo ay binaha sila. Kaya kahapon, Mayor, araw ng uh, linggo, ay inisa-isa naglibot itong si Quezon City Mayor Joy Belmonte kasama yung engineering ng uh, district uh, office ng uh, Quezon City.
Hmm. Ba? <laughs> Hmm.
Eh, nilibot, inisa-isa nila yung mga proyekto, mga proyekto ng uh, D P W H N C R na ayon kay Mayor Joy Belmonte, eh, hindi naman daw nagpapaalam sa kanila.
Mhm. Mm. <laughs> Eh, dapat tatama yan. Siguro lahat ng mga mayor sa pasyalan niyo may mga public works project sa kanilang uh, area of jurisdiction.
Mm.
Ayan, uh, para na-check, ha?
Mhm.
Ayan, uh, uh, para malaman nila kung uh, kailan matatapos yan, gawa ba yan? Ayan, uh, baka mamaya ghost project lang yan.
Mm. <chuckles>
<laughs> Okay, marami ka. Marami ka assignment ba, ha? May assignment ka pang isa, ha? Meron ka pang isang iimbestigahan, ha?
Oo, yung mga mga ospital pa ha.
Uh, uh, alam mo na yung... Uh,
Eh, bu- bu- bukod dyan, Mayor, baka bukas eh, i-report ko rin sa inyong uh, programa dahil isang National High School
mm.
Hmm.
dito sa Quezon City, aba, eh, katakataka, only in the Philippines, na itayo mismo sa isang creek.
Oh.
Ha?
<laughs> Teka, bukas daw.
Anong anong school 'yan?
Quezon City.
Antabayanan, antab antabayanan yan ng ating mga kababayan.
Wow.
Ah, sige, may may pa-teaser ka sa amin, ah.
Ah. Ba, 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 baka yan yun, baka yun nakita ni Ninong uh, R S A. Ayan.
<laughs> Nakapatong sa creek.
<laughs> Oo, nakapatong sa creek.
<laughs>
Sabi niya, kung uh, papayag daw ang uh, gobyerno, ha?
Hmm.
Uh, siya mismo ang mag-aayos sa mga problema ng baha sa Metro Manila at uh, yung mga ganyan, patatanggal niya at ire-relocate niya at magpapatayo ng uh, panibagong eskwelahan.
Mm. Mhm.
Eh, siguro ipuntahan niya na. Itong nasa distrikto naman, distrikto ng Quezon
Mm-mm.
Oh, District two.
City, dahil isang malaking uh, national high school dito sa uh, pinakamalaking lungsod sa National Capital Region, isa sa kanilang national high school, abay, itinayo sa isang creek.
Ba? Nako. Wow.
Ay.
Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.